Aries, mas mainam ang maging maselan ka at huwag ka basta madaling makausap ng tao, dahil kung makikita na madali kang mapakisamahan ngayong araw, ay malalapit ka sa kapahamakan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, dapat ay may isang salita ka ngayong araw, dahil ang makakausap ay ganoon ang hanap nilang makasama, kaya huwag magbibiro ng sasabihin, mawawalan ka ng inaasam na swerte Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, maging masaya ang aura mo ngayong araw para ang mga kayang gawin ay magagawa mo ng maayos, kung mapapasok ka ng alinlangan ay ikakalungkot ang mangyayari, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, mag-ingat ka sa mga biglaang mong pagsasabi ng iyong nalalaman sa ibang tao, dahil sasamantalahin ka niya ng kausap, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, maging mas maingat ka sa mga hayop ngayong araw nang makaiwas ka sa gastos at sakit ng katawan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, mas mainam na huwag kang maghihintay sa mga kausap, kung late nang dadating ay iwanan na, dahil kung maghihintay ka ay sasamantalahin niya ang kabaitan mo at katalinuhan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, mas lawakan mo ang iyong isipan sa mga makakausap dahil doon mo maiintindihan ang dapat na gagawin, kung hindi ka makikinig ay pwede magiwan sa iyo ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, ang maging sino ka man ngayong araw, ay dapat mong gawin huwag kang masyadong madaling makausap, dahil may gustong samantalahin ang iyong kabaitan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, ang maging mabait sa mga kapamilya ang dapat na maging ugali, dahil kung mabilis kang magagalit ay pwedeng mag-alis ng swerte sa mga gagawin para sa pamilya, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Capricorn, maging mas maaga sa dapat mong pupuntahan, dahil kung malate ka ay manghihinayang ka sa resulta na pwedeng sa iyo na dapat ay napunta pa sa iba. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, mas mabilis kang gumawa ng desisyon ay mas naaayon sa dapat na magawa, kung magdahan-dahan ka ay baka mapag-iwanan ka ng swerte. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, maging mas maingat ka kung ikaw ay gagawa ng pagbibiyahe, o sa mga paglalakad ng matagal, para maalagaan mo ang kalusugan at makaiwas ka sa gastos. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.